Naniniwala ka bang dapat nilalagay sa bigas yung laptop kapag nabasa? Kami ang Teko.ph, ang pinakamalaking aircon, appliance, and computer services provider sa Pilipinas, at nandito kami para i-share sa inyo kung tama o mali ba ang computer repair myths o hacks na alam nyo. Una, kapag nagfo-format ng hard drive o kahit USB flash drive, back to zero ang disk mo, parang bago. Sa unang tingin, totoong nawawala lahat ng laman. Pero kailangan mo ng data erasure methods para ma-overwrite ng ilang beses ang lahat ng data. Pangalawa, pwede mong ilagay ang laptop na nabasa sa bigas. Totoo ba? Yes, totoo na nakaka-absorb ng moisture ang bigas. Pero hindi namin mai-recommend na gawin ito dahil kapag natuyo, pwedeng mangalawang yung parts sa loob, pwede ring hindi tuluyang matuyo. Kapag nabasa ang laptop or computer, kailangang tuyuan agad ng tela. E-unplug at tanggalin ang battery, kung meron man. Third, ang simpleng pagtanggal ng alikabok ang solusyon sa mga computer issues. Kapag nilinis mo ang namuong alikabok at dumi sa internal components ng computer, that's good, makakaiwas sa overheating at makakabawas sa fan noise. Pero kung hardware o software issue yan, obviously, hindi ito ang solusyon. Ikaapat, nakakasira nga ba ng battery ang pag-charge ng buong araw? Ang mga bagong laptops, may built-in systems na para maprotektahan ang battery nito. Pero huwag mo pa rin kalimutan na i-unplug ang laptop kapag full battery na para mabuo ang battery cycle nito. Lastly, pag-reinstall nga ba o pag-update ng operating system ang pinakamadaling solution sa mga software issues? Para sa issues tulad ng virus or malware infections, paulit-ulit na pag-crash, o corrupted system files, pwedeng ito ang solution. Siguraduhin mag-research sa tamang proseso at mag-backup ng files. Kung hindi ka naman sigurado sa mga solutions na naririnig mo lang sa iba, it's always best to consult a professional. Book at teko.ph/book para sa home service computer or laptop repairs in Metro Manila. Para sa iba pang computer tips, i-like itong video at mag-subscribe sa aming channel.